Tumitindi ang tensyon ng China at Pilipinas at isang nakakabahalang statement ng ating Pangulo na sinasabi niya na lalong sumasama ang relasyon ng Pilipinas at China na ito ay patungo hindi sa mabuti kundi sa mas malala. Ito na nga ba ang hudyat ng mas matinding tensyon ngayong twenty twenty-four? Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Sinabi ni Marcos na ang mga diplomasyang pagsisikap sa China ay patungo sa mababang direksyon. Sinabi ni Philippine President Ferdinand Marcos Junior na kailangan ng isang paradigm shift sa paraan kung paano nila nilalapitan ang isyu sa South China Sea dahil ang diplomatic efforts with Beijing ay patungo sa mababang direksyon. Ito rin ay ayon sa ulat ng Rappler. Sa isang panayam kay Marcos sa Japanese media noong December sixteen na bahagi ng ilan sa mga ito na ibinahagi sa Philippine media noong Lunes na sinabi daw ni Marcos na ini-ignore ng China ang mga tradisyonal na diplomasya na pagsisikap. Ayon pa ito sa isang pahayag ng Presidential Palace. Hanggang ngayon sumusunod tayo sa tradisyonal na paraan ng diplomasya, pero ginagawa na natin ito ng maraming taon na mayroong kakaunting progreso. Sabi pa ni Pangulong Marcos na naroon sa Japan para sa commemorative summit kasama ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Panahon na para sa mga bansa na nararamdaman na may kinalaman sa sitwasyong ito. Kailangan nating magkaroon ng isang paradigm shift, sabi pa ni Marcos habang inuulit ang intensyon ng Pilipinas na iwasan ang marahas na conflict. Idinagdag niya na magpapatuloy ang kanyang pamahalaan sa pakikipag-usap sa kanilang mga kaalyado at pagtataguyod ng isang joint position na naglalaman ng kanilang mga responsibilidad sa West Philippine Sea. Tinutukoy ng Pilipinas ang bahagi ng South China Sea na nasa loob ng kanilang exclusive economic zone bilang West Philippine Sea. Noong nakaraang linggo, nagpalitan ng mga akusasyon ang Manila at ang Beijing hinggil sa banggaan ng kanilang mga sasakyang pandagat malapit sa isang kontrobersyal na shoal sa South China Sea habang lumalala ang tensyon hinggil sa mga claim sa mahalagang daang tubig. Sinabi ng Ministry of Foreign Affairs ng China na ang kamakailang insidente ay labis na sanhi ng Pilipinas, ngunit hindi ito naglalarawan ng buong kwento ng relasyon ng dalawang bansa. Sa isang regular na news briefing noong Martes, sinabi ni Ministry spokesperson Wang Wenbin na handa ang China na maayos na pamahalaan ang pagkakaiba sa pamamagitan ng dialogo at konsultasyon. Hindi namin isasara ang pintuan sa dialogo at ang pakikipag-ugnayan sa Pilipinas, sabi pa niya nang tanungin tungkol sa mga komento ni Pangulong Marcos. Bukod sa Pilipinas, mayroong overlapping claim sa China.
Ang mga miyembro ng ASEAN na Vietnam, Malaysia at Brunei sa ilalim ng iba't ibang bahagi ng South China Sea, isang daanan para sa mahigit na three trillion dollars ng taunang komersyo ng barko. Ang Permanent Court of Arbitration noong two thousand sixteen ay nagsasabi na ang claim ng China ay walang legal na batayan. Isang pagpapasya na sinusuportahan ng Estados Unidos ngunit tinatanggi ng Beijing. At tunay nga mga kaibigan, tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China at hindi natin alam kung saan ito patutungo ngayong papalapit na ang bagong taon. Ano kaya ang mga hamon sa pagitan ng dalawang bansa? Magiging mas mabuti kaya o magiging mas malala? I-comment mo naman kaibigan ang iyong kuro-kuro upang malaman ko rin ang iyong saloobin. Mateo twenty-four verse six to seven. Maririnig na ninyo ang mga digmaan at mga balibalita ng mga digmaan, ngunit huwag kayong mabalisa sapagkat ang mga bagay na ito ay kinakailangang mangyari, ngunit hindi pa ito ang wakas. Ito ay sapagkat babangon ang isang bansa laban sa isang bansa at babangon ang isang paghahari laban sa isang paghahari. Magkakaroon ng mga tagutom at mga salot at mga lindol sa iba't ibang dako. Oo mga kaibigan, ito ang binabanggit ng banal na kasulatan na matutupad ang mga pangyayaring ito bago darating ang ating Panginoong Diyos. Kaya nga naman, ihanda natin ang ating mga sarili sa malapit ng pagdating ng ating Panginoon. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo, sa inyo pong pag-aalaga sa amin. Salamat po Panginoon sa inyo pong patuloy na pagbibigay sa amin ng babala patungo sa inyo pong malapit na pong pagdating. Ihanda po Panginoon ang inyong bayan at tulungan kaming ihanda ang aming mga sarili upang maging karapat dapat po kami Panginoon sa dakilang araw ng paghahayag ng aming Panginoong Jesus. Purihin ka, aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.